Bistado, sa pagsusumikap ni One Rider Party List Congressman Bosita na makatulong sa mga mamamayang motorista, ay may nadiskubre ito at isiniwalat sa Kongreso ang mga irregularidad sa pagpapatupad ng batas ng L T F R B at L T O. Ayon sa kanyang privilege speech, siniwalat ni Bosita na wala sa batas ang pag-impound ng mga sasakyan at motor. Ipinaglaban ni Bosita na muling pag-aralan ang nasabing batas at dapat itigil na ang mga iligal na panghuhuli na taliwas sa batas. Panoorin ang video na ito.
Mister Speaker, napakahusay po ng mga mambabatas na bumalangkas ng Republic Act Number four one three six, Land Transportation and Traffic Code, at ang mga gumawa ng Executive Order Numbers two zero two at two six six dahil protektado sa pang-abuso ang mga motorista at ang mga may-ari ng sasakyan. Nakakalungkot lamang po, Mister Speaker, na dahil sa maling pagpapatupad ng ginagawa ng L T F R B, L T O, M M D A, I A C at lokal na pamahalaan ng Maynila, Santa Rosa City at Biñan City sa probinsya ng Laguna at Santo Tomas City sa probinsya ng Batangas, marami sa ating mga kababayan ang naaabuso at nabibiktima ng katiwalian. Mister Speaker, mahigit tatlong dekada na po, thirty-six years, mula noong nineteen eighty-seven nang lumabas ang Executive Order Number two zero two, libo-libong mga sasakyan ang na-impound at pinatawan ng L T F R B ng malalaking halaga ng multa. one million pesos para sa mga bus, two hundred thousand para sa mga truck at van, one hundred twenty thousand para sa mga kotse at fifty thousand naman para sa mga jeepney. Sa kasalukuyan po, ang L T F R B ay may mga naka-impound na sasakyan sa iba't ibang lugar ng ating bansa na may kabuuang bilang na one thousand seven hundred twenty-nine motor vehicles. Ang mga ito po ay patuloy na nasisira habang nakabilad lamang sa sikat ng araw at mga pag-ulan dahil ang L T F R B ay walang maayos na impounding facility. Mister Speaker, isa po sa mga biktima ng maling pagpapatupad na ginagawa ng L T F R B si Mister Julio Romualdo. Nahuli siya ng mga kawani ng L T F, L T F R B Central Office noong November nineteen, two thousand nineteen dahil sa akusasyong paglabag na kolorum o ilegal na pagmamasahero. Sinubukan po siyang kutongan ng halagang fifty thousand pesos pero wala siyang naibigay dahil siya ay walang hanap buhay at may malubhang karamdaman. Tatlong beses siyang nagpapadialysis sa isang linggo at humihingi lamang ng pera sa mga kapamilya at mga kaibigan.
Nakiusap siya noon, pero ang sabi sa kanya ng isa sa mga humuli, okay lang sa akin, pero paano naman ang mga kasama ko? Mister Speaker, kapanipaniwala po ang kwento ni Mister Romualdo dahil ganyan ang madalas na lengguwahe ng mga abusado at mapagsamantala sa kapangyarihan. Mister Speaker, wala siyang naibigay na suhol. Inimpound ng mga kawani ng L T F R B Central Office ang minamaneho niyang Foton van na pag-aari ng kanyang ina na may plate number N B Y one eight nine nine. Kasalukuyang naka-impound pa rin po ito sa L T F R B Pampanga. Yan po ang sasakyan na kanyang ginagamit kapag pumupunta ng ospital at nagpapadialysis. Dala po ni Mister Romualdo ang kanyang medical records nang mahuli siya at makikita sa physical niyang anyo na may malubha siyang karamdaman. Pero dahil tiwali at manhid ang puso ng mga humuli sa kanya, hindi binigyan ng pansin ang kanyang kalagayan at pakiusap. Base sa mga elementong batayan sa paglabag sa kolorum, biktima siya ng maling pagpapatupad na ginagawa ng mga kawani ng L T F R B. Kaya tinulungan ko siya. Nag-file kami ng contest, pero makalipas ang maraming buwan, hindi ito pinaboran ng ahensya. Denied ang kanyang contest. Mister Speaker, on behalf of Mister Romualdo, dumulog ako noon sa chairman ng L T F R B, pero hindi niya ako binigyan ng panahong ipaalam sa kanya ang problema at sinabi lamang niya na mag-contest na lamang uli kami. Hindi na namin ginawa ito, Mister Speaker, dahil alam ko at alam ni Mister Romualdo na hindi na magtatagal ang kanyang buhay. Habang hirap na hirap sa paghinga at nakikin, nanginginig ang katawan ni Mister Romualdo mula sa second floor ng L T F R B Central Office, nagtanong po siya sa akin, Colonel, buhay pa kaya ako kapag na-release ang aming van? Ang sagot ko lamang po sa kanya noon, huwag kang mag-alala, gagawin ko ang lahat para tulungan ka. Nanawagan po kami noon sa ating mga kababayan gamit ang social media para sa financial, po, financial support through GCash. Dala ng kagipitan, nagagamit ni Mister Romualdo sa pampagamot at pampadialysis ang mga natatanggap niyang pera mula sa ating mga kababayan. Mister Speaker, hindi namin nabuo ang two hundred thousand pesos na pangmulta sa L T F R B. Mister Speaker, patay na po si Mister Romualdo. Dala ang sama ng loob at pasakit na ginawa sa kanya ng mga tiwali at mga abusado sa kapangyarihan na kawani ng L T F R B Central Office. Mister Speaker, God is good. Sa tulong at suporta ng ating mga kababayan, nakarating po tayo dito sa Kongreso at naging member ng nineteenth Congress. Maliban sa ating mandato bilang mga mambabatas, tayo ay may kapangyarihan na tumugon sa iba't ibang mga issue na, dug- na nagdudulot ng problema at pabigat sa buhay ng marami nating kapwa Pilipino. Mister Speaker, dumating na po ang tamang panahon. Matapos nating ripasuhin at ikonsulta sa magagaling na abogado ang traffic laws, rules and regulations governing land transportation at ang Executive Order Number two zero two of nineteen eighty-seven. Napag-alaman po natin, illegal pala at walang kapangyarihan ang mga kawani ng L T F R B na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan. Base po sa Executive Order Number two zero two na lumabas at nilagdaan ng ating Pangulo, dating Pangulo Corazon C. Aquino noong nineteen eighty-seven, Limuta-, limitado lamang po ang kapangyarihan ng L T F R B para sa pagre-regulate ng prangkisa ng mga sasakyan at iba pang administrative functions kaugnay nito. Wala nang iba, Mister Speaker. Mister Speaker, hindi lamang po tayo ang nagsasabi na walang kapangyarihan at illegal ang mga ginagawa ng kawani ng L T F R B na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan. Ganito rin po ang sinasabi ng Department of Justice, D O J, sa inilabas nilang legal opinion na nilagdaan ni Honorable Secretary Jesus Crispin C. Remulla. Mister Speaker, napag-alaman din po natin na illegal at hindi alinsunod sa Republic Act Number four one three six, ang Executive Order Number two six six of nineteen eighty-seven, ang matagal nang ginawa ng mga enforcers ng L T O at ng kanilang mga deputies enforcers na pag-i-impound ng mga sasakyan na sinasabing lumalabag o lumabag ang driver o rider sa traffic laws, rules and regulations governing land transportation at mga sasakyan na sinasabi nilang kolorom. Ang mga enforcers po ng L T O at ang kanilang mga deputized enforcers ay maaari lamang mag-issue ng Temporary Operators Permit, T O P o ticket sa mga motorista na inaakusa nila ng paglabag sa batas trapiko o kolorom. Mister Speaker, maaaring nakita po ng mga nanunungkulan noon na kailangang ma-impound ang mga sasakyan sa ilang mga paglabag sa batas katulad ng unregistered vehicle o expired ang registration, kolorom at iba pa. Kaya nagsulong sila ng executive order at inaproba naman ito ng dating Pangulo Corazon C. Aquino. Noong nineteen eighty-seven, Mister Speaker, lumabas ang Executive Order Number two six six at sa Section one po nito ay ipinag-utos ang pagkakaroon ng dalawang service units sa L T O, ang Traffic Enforcement Service at ang Adjudication Service.
Sa Section two, Paragraph A ng Executive Order Number two sixty-six ay sinasabi na ipagpapatuloy lamang ng Traffic Enforcement Service ang powers at functions nito sa pagpapatupad ng traffic laws, rules and regulations governing land transportation. At sa Section three, Paragraph B naman, ang Adjudication Service ay binigyan ng kapangyarihan to order the impounding of motor vehicles and confiscation of plates or the arrest of violators of laws, rules and regulations governing land transportation. Mister Speaker, malinaw po na ang Traffic Enforcement Service at ang Adjudication Service ng L T O ay binigyan ng Executive Order Number two sixty-six ng magkahiwalay na kapangyarihan para higit na maging maayos ang kanilang pagpapatupad ng traffic laws, rules and regulations governing land transportation. Tama at napakahusay ng mga gumawa ng Executive Order Number two sixty-six at dapat itong ipatupad ng pamunuan ng L T O. Sapag, sapagkat sa kasalukuyan, Mister Speaker, hindi ito naipatutupad. Nagmimistulang sentensyador ang kanilang mga enforcers at mga deputized enforcers. Duda pa lamang at wala pa silang sapat na batayan, ini-impound na nila ang sasakyan na kanilang inuhuli at binabaliwala nila ang powers and functions ng educa-, education, Adjudication Service. Mister Speaker, hindi na po mabilang ang mga kababayan nating drivers na nasira ang hanap buhay dahil sa maling pagpapatupad ng batas na ginagawa ng L T O, kabilang ang mga drivers na inakasuhan ng pagmamaneho ng kolorom na sasakyan na kinumpas, kinumpiska ng lisensya at mga drivers na expired ang rehistro ng sasakyan na hindi nila pag-aari at dahil diyan po, kinumpiska ang kanilang lisensya at hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin silang hanap buhay dahil ang mga may-ari ng nasabing sasakyan ay hindi nagsettle ng multa sa L T O. Mister Speaker, noong two thousand fourteen, may lumabas na Joint Administrative Order Number two thousand fourteen dash zero one. Ilan sa mga nilalaman nito ang pag-i-impound ng sasakyan sa ilang mga paglabag, kabilang ang mga hindi rehistradong motor vehicles at mga kolorom na sasakyan. Mister Speaker, tanging mga paglabag at mga kaukulang multa lamang ang mga nakasaad sa nasabing administrative order at hindi rin nabanggit dito na ang mga enforcers ng L T O at kanilang mga deputized enforcers ay may kapangyarihang mag-impound ng mga sasakyan. Sa makatuwid, Mister Speaker, Executive Order Number two sixty-six ang dapat sundin ng L T O na walang kapangyarihan ang kanilang enforcers at mga deputized enforcers na mag-impound ng sasakyan, maliban kung dumaan sa due process at may kautusan sa kanila ang adjudication service.
Mister Speaker, kapareho ng L T F R B at ng L T O ang ipinatutupad ng M M D A, I A C at ng lokal na pamahalaan ng Maynila, Santa Rosa City, Biñan City ng probinsya ng Laguna at Santo Tomas City ng probinsya ng Batangas na pag-i-impound sa mga sasakyan na may paglabag sa batas trapiko, traffic code o ordinansa ay labag sa batas. Base po ito sa Section sixty-two, Article three ng Republic Act Number four one three six na nagsasabi po, no provincial board, city or municipal board or council shall enact or enforce any ordinance or resolution in conflict, in conflict with the provisions of this act or prohibiting any deputy or ag-, agent of the Commission to enforce this act within their respective territorial jurisdiction and the provisions of any charter to the contrary notwithstanding. Mister Speaker, no one is above the law. Walang sino man, pribado o nanunungkulan o ahensya ng pamahalaan ang may kapangyarihan na hihigit pa sa idinidikta ng batas. Alam natin lahat ito, Mister Speaker. Ang problema lamang po, may ilang mga nanunungkulan ang nakakalimot dito at ginagaya na lamang ang ginagawa ng iba. Mister Speaker, may mga pamamaraan para panagutin ang mga motorista at mga may-ari ng sasakyan na lumalabag sa batas at mga ordinansa. Pero hindi po sa pamamaraang lumalabag rin sa batas ang mga tagapagpatupad. Hindi rin sa pamamaraang naabuso ang mga motorista at mga may-ari ng sasakyan at hindi rin sa pamamaraang binibigyan pa nila ng armas ang ilang mga abusado at ilang mga tiwali nilang kawani sa pamamagitan ng maling pagpapatupad ng batas. Mister Speaker, dahil sa maling pagpapatupad na ginagawa ng mga nabanggit na ahensya at mga nabanggit na lokal na pamahalaan na pag-i-impound ng mga sasakyan, marami sa ating mga kababayan ang napipilitang magsuhol o magbayad ng multa kahit na questionable ang panghuhuli at pag-i-impound sa kanilang sasakyan. Ang iba naman sa kanila ay ina-, isinasakripisyo na lamang at hinahayaang naka-impound ang kanilang sasakyan. Una, wala silang pambayad na malaking halaga ng multa. Ikalawa, mahirap para sa kanila ang bumalik sa kanilang tahanan na walang sasakyan, lalo na kung taga-malayong lugar. Ikatlo, walang maayos na impounding facility ang L T F R B, L T O, M M D A, I A C at ang mga lokal na pamahalaan ng Maynila, Santa Rosa City at Biñan City ng Laguna at Santo Tomas City ng Batangas. Nag-aalala silang masira ang kanilang sasakyan na nakabilad lamang sa sikat ng araw at nauulanan. Ikaapat, hindi madali ang mag-file ng contest o reklamo para sa kanila na walang sapat na kakayahan at walang pambayad sa abogado. Ikalima, Mister Speaker, malaki ang abala at gasto sa kanila. Wala namang katiyakan na mananalo sila Sa kanilang contest, tama at may katwiran man sila. Ito po ay base sa mga tunay na nangyayari. At ika-anim, Mister Speaker, hindi kayang mag-contest o magreklamo ng mga truck drivers na nagmula, nagmula at babalik pa sa Mindanao, sa Visayas o malayong parte ng Luzon. Mister Speaker, kailangan po nating pigilan ang maling pagpapatupad ng batas, traffic code at ordinansa na ginagawa ng mga nabanggit na ahensya at mga nabanggit na lokal na pamahalaan. Una, huwag po nating hayaan na nabibiktima ng pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas at mga ordinansa ang mga kawaawa nating kababayan na umaasa at nagtitiwala sa atin. Ikalawa, bilang mga mambabatas, kailangan nating proteksyonan ang dignidad ng Kongreso sa pamamagitan ng pagpigil sa mga nabanggit na ahensya at mga lokal na pamahalaan na ipinagwawalang bahala ang pagsunod sa batas na binalangkas at pumasa dito sa Kongreso. Ikatatlo, Mister Speaker, walang ibang magtatanggol sa ating mga kababayan, lalo na sa mga mahihirap, kundi tayo lamang na may kapangyarihan para pigilan ang mga ahensya at mga lokal na pamahalaan na hindi tama ang ginagawang pagpapatupad ng batas. At ikaapat, Mister Speaker, kailangan natin pigilan ang maling pagpapatupad ng batas dahil mawawala ng silbi ang Kongreso sa mata ng taong bayan kung hahayaan lamang natin ang maling pagpapatupad ng batas na, na binalangkas at pumasa dito. Mister Speaker, sa ngalan po ng tamang pagpapatupad ng batas, tunay na serbisyo at paglilingkod, hinihiling at minumungkahi po natin sa chairman ng L T F R B, Attorney Teofilo Guadiz the third, sa hepe ng L T O, Assistant Secretary, Attorney Vigor Mendoza the second, sa head ng I A C, sa acting chairman ng M M D A, Attorney Dondon Artes, at sa mga honorable mayors ng lokal na pamahalaan ng Maynila, Santa Rosa City at Biñan City ng Laguna at Santo Tomas City ng Batangas ang mga sumusunod. Una, ripasuhin po nila ang Article three, Section sixty-two ng Republic Act Number four one three six at Executive Orders Order Numbers two zero two at two six six, Series of nineteen eighty-seven at Joint Administrative Order Number two zero one four dash zero one at ipatigil nila ang maling panghuhuli at pag-i-impound ng mga sasakyan na ginagawa ng kanilang mga kawani. At ikalawa, Mister Speaker, iparelease nila ang mga sasakyan na sa kanilang kustodiya dahil mali ang kanilang ginawang trabaho at pagpapatupad ng batas. Maawa po sila sa mga kapwa natin Pilipino na nasisira ang sasakyan sa ilalim ng sikat ng araw at mga pag-ulan. Ipakita at iparamdam natin sa ating mga kababayan na tayo ay tunay na mga public servants.
Mister Speaker, hindi po natin ipinagtatanggol ang mga motorista at mga may-ari ng sasakyan na lumalabag sa batas, ordinansa at iba pa. Ang hangad lamang po natin ay tamang pagpapatupad ng batas para sa kanila upang mapigilan ang mga pang-abuso at mga perwisyo na dinadanas ng mga kapwa natin Pilipino. Mister Speaker, magsusumite po tayo ng House Resolution in aid of legislation para mabigyan na rin ng agarang aksyon ang ating mga nabanggit na problema at nang maging mas maayos pa ang pagpapatupad ng traffic laws, rules and regulations governing land transportation para sa minamahal nating mga kababayan. Mister Speaker, at sa ating mga kapwa public servants, maraming maraming salamat po sa ibinigay ninyong oras sa akin.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Bert Zamora, dapat pala maparusahan yung mga nagpapatupad niyan impound-impound na yan, ang dami na nila nakulimbat na pera, kawawa ang mga mamayanan. Pahayag naman ni Norlan Barbarona, good job sir, hindi po kami nagkamali ng pagpili sa inyo, tunay kang tagapasunod sa ngalan ng tunay na batas. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Jano Matilos, dapat siguro Sir Bosita mag-usap-usap po kayo mga mambabatas na kasuhan ninyo po ang L T F R B at L T O kasi puro illegal pala ginagawa nila. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.